So yo, what's up mga idol? Good afternoon to everyone. Nine, ano man yung mabubulka daw mga mata niyo, may aswaswat ka nun, no? <laughs> Yung iba dyan sabi niya, buti nga sa'yo. <laughs> Pero anyway, that is life, ha? Miyamboy ka no, so. <laughs> Oh, kung mapapansin niyo sa taas mga idol, kita niyo yung violation natin. So ngayon wala na tayong earnings. Kaya nagdidiwang yung iba, sabi nila, buti nga sa'yo. Napakayabang mo, napakahambog mo. Yan tuloy nangyari sa'yo. Chika rin. So anyway, ang mapag-usapan natin ngayon is about sa paano nagkakaroon ng violation, paano tayo umaabot sa mga ganyan. Um, as in, nakakalungkot, nakakasad kasi yung pinaghirapan mo, yung expectation mo, tapos napunta bigla sa wala, parang mm, nakaka-depress minsan, no? Nakaka-depress maging isang content creator. So, uh, parte yan ng pagbablog. Uh, minsan kasi uh, tinuturuan ka ng leksyon ni Meta, lalo na sa mga pagsumobra, yung mga galawan mo dito sa social media. So yan, lalo na yung mga cheater, yan, no, mga cheater, mga magnanakaw ng mga video. So yan, lesson learned yan <laughs> nangyari sa atin. <laughs> So maraming paraan. So ito ipapakita ko sa inyo kung yung kung ano yung mga violation natin kaya tayo tinanggalan ni Meta ng earnings. So char, abangan. So uh, yun na nga mga idol. Maraming dahilan kung nabubulol ako. So maraming dahilan kung ba tayo nagkaka-violation. Ano ba to? Parang hindi ako marunong magsalita. <laughs> So uh, iba't ibang paraan na yung mga violation na natatanggap natin galing kay Meta. So isa na dito yung mga halimbawa is uh, meron kang nalabag na against sa Meta. So yun, nagkakaroon po tayo ng violation. Pangalawa, halimbawa, meron kang na infringement or uh, nahiram na mga ibang videos sa ibang uh, content creator. So yun, uh, nagiging dahilan din yun para tayo ay ma-demonetize. Lalong-lalo na yung mga na-monetize na yung kanilang Facebook. So yan, makikita natin mga idol, uh, yan yung uh, violation natin. Napakabigat kasi lahat tinanggal, pati yung uh, stream ads, yung live stream, yung uh, reels, pati yung stars natin. So yun. So ito nga pala yung isa sa mga pamamaraan paano natin na uh, makita yung mga violation natin. Uh, pumasok tayo sa my Chrome. So buksan natin dun sa Chrome. So yan, no, uh, yung nakikita natin dyan, yung mga naka-green, ibig sabihin yan, uh, monetize na yan. So walang problema, walang problema dyan mga, oh, nabubulo na naman, oh. Uh, walang problema sa mga video natin. So yan, mapapansin nyo, puro green. So kailangan natin isa-isahin yan. Scroll natin pababa, uh, pataas pala, pababa, pataas. So Kailangan mahanap natin yung kung saan yung violation natin or may copyright claim. So, yan, bakit ang tagal? So, yun na nga, kailangan talaga lagi natin na na-check or na-verify yung mga account natin para aware tayo, hindi kayo matulad sa pinagdaanan ko ngayon. Talagang masakit, uh, pero okay lang. Yung kanta nila, kalma, o baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. So, yun. Oh, yun! So, mayroon na tayong nahanap. So, marami pang violation dyan. Kanina, mayroon na akong nakipansin na mga red, pero tinanggal ko na ito. Pinakita ko lang sa inyo ito. Ito yung sample. Yung may mga violation. Yang yan, naka-yellow na yan. So, ibig sabihin, hindi rin yan kumikita. Baka iwan or something na may problema sa ano na yan. Uh, live ata ito. Nasa live. Oh, or uh, video. Hindi ako nagkakamali. So yan, uh, kailangan natin tanggalin yan kasi uh, isa din yan sa mga dahilan. Ibig sabihin may ano dyan, may something issue sa video na yan. So buburahin natin yan. So yan, no, kailangan natin, andyan lang yung delete. So i-delete natin. So yung pula dyan, makikita na nakikita natin dyan. So yan yung matindi. Uh, yung yellow, so hindi siya masyadong ano, uh, parang hindi naman siya masyadong nakaka-affect sa page natin. Pero yung pula, yung pula na yon, yun yung pinakamatindi, yun yung pinakamabigat. Ibig sabihin copyright claim na yun. Talagang tinudo na ng may-ari o di kaya uh, nagmamay-ari doon sa ano, may kahati ka doon sa video na yon. So paano ba nag, uh, nagkakaroon ng ganun? So iba't ibang ano kasi yan eh. Minsan sa live, may, parang may pag may pumapasok na mga music na galing sa ibang ano creator. So yan, nagkakaroon din ng ganyan. So iwan ko lang sa iba. So yan, yung video na ata yan is uh, malabo ko na kasi yung paningin ko. Ah, live ata yan, live. So pati pala sa pagla-live pwede tayo ma-copyright claim. Halimbawa, uh, ma magka-violation dahil may mga uh, ayaw ni Meta na bawal sa ating pagla-live. Mga exposure masyado, tulad ng mga halimbawa yung mga car accident, yung mga sunog, or uh, basta may mga something, uh, ayaw yan ni Meta na nila-live natin. So natatandaan niyo siguro nung nagla-live ako nung may sunog dito sa area namin. So ilang warning nagbigay si Meta, uh, natigilan ko raw yung ano, yung live na yun, pero nagpumilit ako. So ito yung naging impact, isa din yung sa naging impact dito sa page natin. So yun, hinalukat nila siguro. So Medyo nakita nila, napansin nila na marami na tayong violation na hindi natin nadidelete. So, ito yung naging resulta. So, kaya nga sabi ko sa inyo, dapat lagi kayong pumunta sa Chrome, i-check nyo yung mga videos nyo kung may pula or may something ganyan. So, kailangan natin din yan i-delete yan, no? Di ba? Kita nyo, dinelete ko na yan. Para naman uh, bago tayo mag-submit ng appeal or review again kay Meta. So, kailangan malinis ulit yung ating uh, Meta accounts. So, dami dyan, dami. So, sample lang yan ang pinakita ko sa inyo. So, anyway, uh, basta naipasilip ko lang sa inyo yung iba't ibang mga dahilan o ano ba yung dapat nating tanggalin sa ating uh, Facebook uh, page account na mga may violation sa ating Facebook page. So, yun, marami pa dyan. I think uh, tatlo na ata yung nahanap kong nakapula dyan. Pag umabot pala ng tatlo, yung ano mo, yung violation mo na uh, copyright claim. So, yun, binibig, inaano ka ni Facebook, tinatanggalan ka ng uh, earnings tulad ng nangyari sa atin, sobra yung violation. So, I want to see, um, basta mag-research lang kayo, malay kayo manood sa YouTube, maraming mga ano dyan, mga tips dyan para maiwasan natin yung mga ganito, ano ba yung dapat, ano ba yung tama, ha? Kailangan maging mapanuri, mapagmatsyag. <laughs> So, that's all muna. Ano na, masaya na kayo. <laughs> So, yun, nakikita nakita nyo na, na-explain ko na sa inyo kung ano yung mga dapat nating tanggalin. Lagi nating i-review yung mga upload na videos natin kasi minsan may mga upload tayo last year. So, bigla na lang lumalabas yung copyright. So, yan yung problema. Nahi-, dyan nahihirapan yung mga ibang content creator sa mga ganyan, yung mga old videos, tapos bigla na lang magka-copyright, bigla na lang mag-ano. So, masisyak ka na lang. So, yun, yung mga dapat nating iwasan, lalong-lalo na sa ngayon, yung uso ngayon yung mga reels. So, maraming nadadali dyan. Halimbawa, yung pagre-remix. Mm. So, halimbawa, kumuha tayo ng mga videos galing YouTube, galing TikTok, tapos nilagyan natin ng ano, dinuit natin. So, may dapat tayong iwasan dyan kasi may mga content creator na mga influencer, lalo na yung mga naka-verify yung kanilang page, ah, yung mga, mga blue check. So, mahirap yan. Kasi madidetect yan ni Meta kasi priority sila. Kumbaga may mga upload sila ng mga videos. So once na, na ano, na-trace ni uh, computer system na may pagkamat sa kanila mga videos, so yun, mag-i-impact sa'yo. So mapupunta ka sa kanila yung earnings, mapupunta ka sa kanila yung copyright. So depende yun kung i-release nila or papatawan kanila ng copyright strike. So yun yung mas mabigat pag nagkaroon tayo ng copyright strike. Kumbaga Hindi, hindi nagbigay or hindi nag-adjust yung isang content creator na <laughs> uh, nagbigay sa atin ng copyright. So, uh, ano pa nga ba, maliban sa mga reels, yung mga upload, iwasan natin, lalong-lalo na yung mga teleserye or yung mga uh, videos na inaabang-abangan natin sa mga teleserye. So, bawal din po yan, nakakaano din yan, nakaka-demonetize din yan. So, nung nagkakaroon tayo ng violation dyan. So, kailangan talaga ang gustong mangyari ni Meta is yung totoong tayo talaga yung gumagawa. Kaya nga tinawag tayong content creator.
Wow.
Kasi yun, gusto ni Meta, uh, tayo talaga yung um, uh, nagmamanipulate sa ating uh, Facebook account. Uh, ano pa nga ba? Tayo yung director, tayo yung uh, actor, tayo yung supporting actor, tayo yung actress. So, yun yung gustong mangyari ni Meta. Kaya nga sinasahuran tayo kasi ganun yung effort natin. Yun yung uh, sinasahuran sa atin ni Meta. Hindi yung mga videos na ina-upload natin na galing sa ibang mga content creator, galing sa mga teleserye. So, yan, dyan tayo nagkakaproblema. So, mas, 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 much better iwasan na natin yan. Okay lang na wala kang views kaysa magkaroon ka ng million views tapos mag-iibig isang araw, biglang mag-impact sa iyong Facebook page. So, ito yung pinaka matindi, ito yung pinaka malupit. So, lesson learned na to sa nangyari sa akin. Kaya kayo, huwag tayong mas magmadali, ha? Uh, huwag tayong masyadong ano, uh, atat na atat, magkaroon ng maraming followers, maraming views. So, lastly, uh, pinagbabawal din ni Facebook yung ano, yung pag bumibili ka ng mga followers, di ba may mga nag-ano diyan, nagyayaya sa atin na kung gusto daw lumaki yung followers natin, magbayad tayo. So, uh, naka, nadidetect yan ni uh, Meta. So, iwasan din natin yan. Uh, yung mga ina-upload natin na nakahubad, so bad din yan, ha. <laughs> Usong-usong ngayon sa Reels, yung baga mayroon tayong nire-remix na mga naka two-piece para magkaroon tayo ng maraming, maraming views. So iwasan natin yan. So balang araw magsisisi rin <laughs> kayo. Ha? So yung mga bata na inaasar natin, pinapaiyak natin, um, ano pa, may mga bad words din na, may mga words na pinakaayaw ni Facebook. <laughs> So, iwasan din natin yon, ha? Basta yung talagang hindi makabuluhan. So, much better, uh, pumas sumali din tayo dito sa social media as a social influencer. So, ang kailangan lang natin gawin is magpakatotoo tayo. Mas okay yung i-follow tayo ng mga tao dahil gusto nila tayo kaysa kumbaga nag, parang puwersa. <laughs> Ah, so, Ano pa, marami pa ako sanang gustong ikwento sa inyo kaso napahaba itong video natin. Baka magsawa na naman yung ibang manonood kasi iba na ngayon, gusto nila yung pinakamaiksi. Ayaw nila sa mga uh, long videos. Uh, nakakatamad daw, nakakaantok. Siguro depende rin yun sa nagkukwento. So hanggang sa muli, uh, I hope hindi ko pa ito naaayos kasi nakita ko yung uh, pataw sa akin ni Facebook one week ata. One week na uh, hindi ako magkaka-earn sa aking mga videos. Yung star ko is, ang pataw nun is um, one month ata, thirty days bago, bago maibalik yon. So mahaba-habang paghihintay yon. So ayaw, kung ayaw nyo mangyari itong nangyari sa akin, magsumikap kayo, huwag kayong atat na atat. <laughs> So hanggang sa muli, bye!